Morning guys, maglalaswa tayo ngayon. Umaga ay nagpiprito muna ng pansahog. Yan. Ating gulay na panglaswa. Yan. Namiss ko maglaswa mga kapunsoy, kaya maglalaswa tayo. Alugbati, saluyot at okra at talong. Yan. So yun mga kapunsoy, naglagay na tayo ng mainit na tubig. Yan. Tsaka asin at bitchin. Lalagay na natin ang rekado. Ilagay ang rekado. Yan. At tayo'y maglalaswa. Nagkulo na siya. Lalagay na natin ang talong. Ayan mga kapunsoy, nilagay na natin ang talong at okra. Yan. Pag lumambot na yan, lalagay natin ang alugbati at saluyot. Guys, pagkakulo, lagay na natin ang alugbati at saluyot. Cheng. Ganun lang. Yan. So yan ang mga kapunsoy, kumulo na. Lalagyan na natin ng asin. Kunti lang. Yan. Yan. Tapos ipapatong na natin yung isda mamaya na pinirito. Lalagay na natin yung mga pinirito. Isda. Patong mo na dun sa taas para magkalasa. Ngayon, alam mo na magluto ng laswa. Yan lang po. Tatakpan natin. So yun mga kapunsoy, luto ng ating laswa. Luto ng mga Ilonggo. Yan. Kain na tayo. So yun mga kapunsoy, kain na tayo. Sarap. Sarap ng okra. Sitaw. Ay, saluyot. Bye-bye.